Hello, mga lalabs! Happy New Year! Ito na nga ang ate nyo, nagluluto ng biko. Eh, nagluluto ng biko ang ate nyo. Ito yung ano niya, sinaing. Ano to, biko na Bisaya. Di ba ganito magbiko ang mga Bisaya? Isasaing yung malagkit. At pag nag-ano na to, malapit na maglatik, ilalagay yung ano, yung sinaing na malagkit. Dito kasi sa Pampanga, iba sila, ibang pamamaraan lang sa paggawa ng biko. Hinahalukay lang hanggang sa maluto. Para sabay-sabay ilagay gata, asukal, ganyan, tapos inaano, hinahalo hanggang maluto. Pero tayong mga Bisaya, iba, di ba? Gagawin mo ng ano, latik. Kayo, yung malapit nang maging latik yung ano, gata at saka asukal bago ilagay yung kanin, di ba? Ayan na siya, mga malabs. Hinalo-halo ko na siya. O, di ba? Ang biko sa Bisaya. Ang biko sa Cebu. Ewan ko lang sa ibang parte ng Visayas and Mindanao kung ganito rin sila magbiko. Linagyan ko ng star anise para mabango, para may aroma. Ayan. Luto na siya. Pinain-in ko. Yan, pinain-in ko siya. Pero luto na siya. Yan, mga malabs, ang biko ng taga Cebu, ang biko ng Bisaya. Thanks for watching and Happy New Year to all. And God bless us all this year, 2024. Bye, mga malabs. Yan, takpan natin ulit para mapain-in at magkaroon ng dukot sa ilalim. Bye!